Puta, para na ako nakasting. Kita ka ng ganyang workout, ang sarap sampalin eh. Para kay Kidlat to, kinukuha ko lahat ng sakit niya eh. Nakalimutan kanya. Lahat ng hirap. Pasa na lang sa akin yung hirap kasi may sakit si Kidlat ngayon guys, kaya medyo hindi po ako sa lolo niya. Hi vlog! Welcome to my guys. Sa'yo pa, no? What's up sa inyo mga pa? Dito tayo ngayon sa hospital dahil may sakit ang batuting. Samahan lang ang batuting magpagaling. No? Ang nakakatakot kasi dito sa ano ni Kidlat. Bigla-bigla siyang nag-ano. Kanina nagte thirty-nine point nine siya, nagpo forty. Pa-convulsion na yun, kaya dinala na namin sa hospital, nakakatakot. Kaya yung mga kiddos nyo guys, may mga anak dyan, ingatan nyo. Kasi kami sa totoo lang, di ko alam. Sobrang ingat na namin, pero wala, nagkasakit pa rin. Kaya yung mga nag-workout dyan sa bahay. <laughs>
So today I already learned a new skill. I finally know how to cook.
Putang ina, nung nawala yung bossing nyo. Parang yung vlog nyo, magiging talk show pa rin yung dalawa, putang ina nyo ha.
Ayan o, oh, magpapa-chem lab tayo ngayon guys. No? Kasi marami na rin something sa katawan ko, marami na rin akong problema. Tignan natin kung may nangyari sa mga workout-workout na pinagagagawa ko.
Bakit kaming dalawa lang nandito?
Hindi, wala kaming pakialam. Ba't kayo dalawa lang nandito? <laughs> Nagtataka daw kami. Ano ba, buong, ano ba, buong vlog ba ni Cong T V? Ikaw mag-ano?
Lupit ni bossing, no? May taga-edit na, may taga-vlog pa.
Grabe, wala raw.
Wala, day off ako ngayon, pre. Hindi ako pwede sa vlog na yun, pre.
Di, bakit? May ganun?
Day off. Pag may mga may araw na day off ako.
Ano ulit?
Siya na ulit. Pag wala yung nagpapalaro, wala ding maglalaro.
Sinasabayan niyo lang pala talaga siya.
Oo. Yung coach ka nandito, wala sa gym.
Walang ginagawa. Puro pasarap, gano'n.
Pre, ba't mo pinapatigil, pre? Narinig ko si Brown, ang ganyan pa nag-iisip pa. Wait a minute. Tigil mo na yan. <laughs> Hindi natin kaya to.
Pa-challenge ka na lang. Kahit ano, parang Boss Keng style.
Lie detector challenge.
Ah, sige.
Wala tayong lie detector eh.
Would you rather na lang?
Bumisita pala kanyang lola.
Ang tanong agad ni Mama, paano may one million? Wala kang ano?
Sino akala nila, ma? Ah.
O ngayon, ako muna si Cong T V ha. Okay, Cong T V. Ako muna si Cong T V. Yo, kung nandito ka. <laughs> Power!
Lalapit na yung pagtatapos eh. Yung mga paghabol-habol na kailangan kong gawin, kailangan ko nang itodo ngayon. Kaya kanina pa ako dito, alas dos ng hapon. Pero ngayon lang ako nagsimula. <laughs> Natambay lang ako.
Nilagyan na ng swero ang baby. So para makita niyang may kakampi siya, ayun. Lahat kami nagswero na. Para makita niya, uy, uso to, trending to ngayon. <laughs>
Medyo malapit na kasing matapos eh.
Oo, malapit na.
Anong date na ngayon? twenty-two.
twenty-two. eight days na lang.
eight days na lang, par. Eh di, tangina, ano pa ba?
Ang ina, magugulatin to. Bakit? Pusay na. <laughs> Di ba? Sabay na sa'yo. Ito.
Ba't may pampers ka dyan sa kamay mo?
Balita doon.
Ayun, galing ko umarte sa akin.
Tangina, kinakabahan ako dito. Sa akin, matagal na to. Actually, ngayon ko pala siya magagamit eh. Ito naalala niyo yung vlog na yun, guys. Ang ganda dito kasi pwedeng ano sir, no? Pwede ipa-freeze. Kapag di maano, pa-freeze po agad yung sa amin. <laughs> Darating pala yung araw magagamit kita. Oh pare, gym sa B G C pare, first time to pare. Pare, may pampers pa ako sa kamay pare. Kuha tayong water pare. May calories ba to pare? Wala pare, tubig lang. Pati tubig pare, pinagdududaan ko na. Huwag lang mawala isang milyon ko. Pare, parang mali yata ang kinuha mo.
Sir, wala tayong C R ah.
Okay lang po, may pampers na akong dala.
Kailan daw si Bossing?
Hindi ko pa alam eh. Wala sinabi.
Ano ni Bossing, parang three years na yata yung D P niya. <laughs> Hindi marunong yata ito magpalit ng profile picture eh. <laughs>
So ayun, walang nalaman, pwede palang mag-workout nang di ka pinapawisan. Kasi hindi naman siya nakaka-apekto sa progress mo. Kasi malamig dito ngayon guys, malamig dito talaga. Kahit anong gawin ko, di talaga ako pinapawisan. Akala ko dati associated yung pawis sa pagbaburn ng fat. Wala pala siyang kinalaman guys.
Ano masasabi mo kay Bossing? Hindi nagwo-work, hindi siya nakapag-workout.
Eh, okay lang yun. Ganun naman talaga lahat ng ano. <laughs> Walang wala talaga mabigat si Aga. Here we go! Here we go!
Nag-amo ka ng boxing ah. Kita nyo
Ano masasabi mo kay Bossing dahil di siya nagbabakal ngayon?
Nagbabakal yun doon.
Boys tayo.
Maniwala ka sa akin, kilala ko yung si Bossing. Kahit saan pumunta yun, nagbabakal.
Ito na naman tayo sa isang serye ng takutan. Muna tayo. Uy! Puto, ina mo. <laughs> Ano ka ba?
Alam mo naman magugulatin ako eh. Gahagit sila sa dibdib siya. Iwan ko na naman sila.
Sininiwan mo ngayong araw para sa akin.
Hindi ata magbubuhat si Burong. Nag-basketball sila eh.
Ay, wala na yan. Pagod na yan. Saan tayo tayo ngayon? Doon pa rin?
Gusto mo sa iba anytime?
Tara, sa iba. Lakas dumayo ng gym nito eh. Paano yung ginagawa mo pag dumadayo ka sa mga gym-gym?
Dumadayo eh. Kumukuha ko ng mga ibang plates tapos umuwi. <laughs>
Shoutout sa lahat ng kasama ko dito sa gym. Lahat na nagbubuhat ngayong gabi. Alam ko di niyo ako kilala. Wala kayong pakialam. Pero gusto ko lang sabihin na proud ako sa inyo.
Okay, may challenge. Coach, ba't ka laging puyat? Ngayon,
Sabi ko, hindi. Yes or no?
Yes or no?
Yes or no? No, pare.
Yes or no?
Hindi, papatay ka! Oo! Oo na! Oo na!
Yung pala!
Bilisan nyo! Bilisan nyo pa!